Ya, yeah, masipag mag-display si pareng ano ah. Pareng. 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 Ganda naman yung pare. May kasama mangkok. As naayos yan ah. Yan oh. Ayos yan oh. May mga extra pa <coughs> Ay siya na display display ah. Mangkok. Pancit Canton, ayan you oh. Know. Buy 10 get free Wonder Bowl. Ayun.